Pinalaki si Rommel na may pananalig sa Panginoon. Sa murang edad ay iminulat na siya sa salita ng Diyos. Ngunit isang pangyayari ang tila nagpakiliti sa musmos na isip ni Rommel.
Meron akong ka-school bus, high school na to, elementary pa lang ako eh. Meron siyang binabasa na parang magazine. So parang ako, I felt curious. Sabi ko, ano kaya, ano kaya itong magazine na to? Ba't ba sila nagtatawanan doon? So ako gusto kong sumilip, sinasabi nila, hindi, hindi, bawal ka dito, bawal ka dito. So lalo ako na-curious, ano ba yung tinitignan nila?
Dahil doon, sinubukan ni Rommel na magkaroon ng sariling kopya ng sinasabing bawal na babasahin.
Di ba, nakalagay naman yan sa brown na envelope. So naka-backpack naman ako. So hindi naman hinahalongkat yang, yang bag eh, after school eh. So meron na lang akong pinagtataguan. Pero kinabahan pa rin ako noon. Kasi paano kung maghalongkat yung mother ko?
Bagamat may takot, hindi pa rin ito naging hadlang upang pagmasdan ni Rommel ang mga pahinang bumasag sa kanyang kamusmusan. Ang pagkahumaling na ito ni Rommel ay dala pa rin niya hanggang sa siya'y nagbinata.
During college, I had a girlfriend. It's an ungodly relationship. So what we did is parang, parang kung ano yung ginagawa doon sa, sa ano, pornography. When, when we first did it, parang, parang I felt something na nawala. I felt like condemned. Parang ano ba naman yan, Kristiyano ka, nagpupunta ka ng church every linggo.
May pagkabagabag man sa kanyang puso, nagpatuloy pa rin si Rommel sa kanyang adiksyon. Nagkaroon ng pagkakataon na makasama si Rommel sa isang youth camp at doon ay tila natuldukan ang kanyang adiksyon sa pornograpiya. Natigil na rin ang kanyang maling relasyon sa kasintahan. Subalit, makalipas lamang ang ilang taon, ay nanumbalik ang bisyong minsang dumungis sa kanyang pagkatao.
During that time, I didn't have parang accountability partners eh. Parang sabi ko, kailangan pa ba nun? Kaya ko naman ito. Parang naging mayabang ako.
Di naglaon, ang pagkahumaling ni Rommel sa pornograpiya ay nahantong sa depresyon. Hanggang isang gabi,
I opened up yung seven hundred Club kasi I'm, I'm waiting actually for a miracle. All of a sudden, uh, si Brother Peter, sabi niya,
Sinful desires become sex addicts, those that have gotten hooked on pornography. Father, in the name of Jesus, we break this hold of the devil in their lives.
and sabi ko, Lord, this prayer is for me, sabi ko.
We say you are powerless now in Jesus' name, and we set them free.
This prayer is, uh, for me and I claim it to be for me.
Kinabukasan sa kanyang paggising,
Parang the urge is no longer there. Sabi ko, parang yung bubuksan ko first thing in the morning, I, I feel the urge to, ano, to, to look at pornography. Parang nawala yung urge na yon.
tuluyan na ngang tinalikuran ni Rommel ang adiksyon sa pornograpiya. Halos isang taon na ang nakararaan. Sa halip ay ginugol niya ang kanyang lakas at panahon sa pangunguna ng Bible study sa mga kabataan. At ang kanyang bagong relasyon ay naaayon na rin sa kagustuhan ng Panginoon.
I'm very thankful with seven hundred Club Asia, no, and, uh, si Brother Peter Kairuz for, kasi I, I believe this is a ministry that the Lord is using, particularly for young men like me.